I-video ko itong taga-Abra para ano, sabihin nila, maganda palang trabaho nila doon, no?
Ito, nagtatrabaho to sa hardware nung fourteen pa lang siya.
Ito.
Oo, pero yung maliit na hardware lang.
Nung, nung tumataas na yung edad na, natanggal na.
Hindi natanggal, umalis, nagtrabaho sa Manukan ni Congressman, parehas sila yun.
Ay.
At pa yung tagapagkain ng manok.
Mababa sahod doon.
Mababa. Magkano lang sahod nila doon? seven thousand isang buwan.
Oo. Dito, baka five hundred isang araw dito.
Sabi ko nga itong pamangkin ko na to, kawawa kasi sila, wala silang magulang na lumaki. Maliliit pa lang sila, wala na silang...
Ay, di na nakapag-aral.
Kaya nga hindi na nag-aaral, kaya nga namulat na sa hirap ng buhay, tapos pa nang tatrabaho ng sarili nila.
Oh, dito na tayo, wag na kayong umuwi doon.
Kaya nga sabi ko nga, sa ito may, may anak na to, dalawa yung anak nito, magkaibang babae.
Ay, puta, babaero ka pala, bawal yan dito.
Kaya sabi ko,
Idol mo pala si Istoy.
magtrabaho ka ng mabuti dito, wag mo nang iparanas sa anak mo yung naranasan mo kasi alam mo yung walang magulang, sabi ko nga sa kanya.
Ah, tama. Pero walang, walang asawa.
Pero buntis yung asawa niya ngayon.
Buntis na naman.
Pangalawang, buntis na yung asawa niya, buntis. Yung isang, may anak na siya doon sa pangalawang asawa niya, tapos buntis. Ngayon.
Hindi, kung magustuhan mo dito,
Hindi, hindi niya magustuhan.
pwede mong dalhin ang asawa mo dito sa ano, maghanap ka ng mabordingan.
Hindi, hindi niya magustuhan, tsagain niya sa ano. Wala namang madaling trabaho. Doon sa bahay, nakatira yan ang mga bata sila.
Ito.
Lahat sila magkakapatid, lahat sila magkakapatid, ang dami nila. Ano na kayo kakabit doon? Ano? Pangkita ni Manong Enzo. Ano?
Eh, magtrabaho para sa anak.
Di, magtrabaho para sa bisyo.
Ay, nako. Delikado tayo dyan.
<laughs> Pangbarba.
Hindi tayo tata.
Sinasawa ko si Uncle eh. Sabi ko kung gusto mo mag-asawa, yung, yung dalawa doon na mag-ina.
Sino? Si Saldi Boy?
Ito, sinasawa ko doon.
seventy na?
Oh, seven, uh, kung ayaw mo ng seventy, doon ka sa bata.
<laughs>
Oh.
Grabe, bibigyan mo naman si Saldi Boy ng ano? Highest level.
Natawa ko doon sa matanda na yun eh. Tinanong ko kung ilang taon na. seventy plus na ako.
Wala, wala nang mapipiga si Saldi Boy dyan pag gano'n
Tuyo na?
Anong mapipiga mo doon, guys?
ng ano.